Alright guys, uh, papunta ako ngayon dito sa isang tindahan kung saan bibili ako ng coat, gray na coat. Kasi gagamitin ko ito sa aming annual gala sa January twenty-five. Ang theme ng party na isusuot ay silver white. So at least magge-gray ako tapos puti pang loob. So yun, gastos na naman. So kailangan kong bumili nito. Uh, meron ako nito dati, hiniram ko sa kapatid ko. Kaso alangan naman pumunta pa ako sa kapatid ko tapos hiram balik, hiram balik. Kaya bibili na lang ako, tingnan ko kung uh, magkano. Kasi dati nakita ko na to, uh, two hundred yung presyo. So check natin.
But we'll see it through.
So nandito na tayo.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really
Alright, uh, kain muna tayo dito sa paborito kong restaurant.
I'm just as surprised as you.
Alright, ito na yung order ko. Wow. Alright. So ito yung lagi kong kinakainan dati. Ito yung uh, number one dati. Tapos na nagkaroon na ng uh, Albaik, natalo na siya kasi mahal na yung presyo dito eh. Sa Albaik mura.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the
Alright guys, uh, success. Nakabili na ako ng uh, susuotin ko sa gala at binili ko rin si Sky ng sapatos niya. Tapos kumain ako rito sa paborito kong uh, restaurant dati pero hindi ako satisfied. Palpak na talaga. Kaya bumagsak na to eh, kaya natalo ng Albaik. Kasi uh, wala eh, palpak na rin yung lasa niya. Palpak na talaga. Tapos ang mahal pa niya. Kaya talo na siya ng Albaik. Pero dati, sobrang sarap dito at uh, sobrang sarap. Pero ngayon, palpak na. So paano, naghihintay na lang ako ng bus at uh, pauwi na ako.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each
Alright guys, uh, andito ako ngayon sa Mandi kasi hindi ako nasatisfied dun sa kain ko sa kabila, sa Taza. Talagang uh, wala, hindi, hindi ako nasatisfied eh. Kulang. Tsaka hindi masarap. So yun, uh, dito sigurado sulit dito at tsaka masarap kasi lagi na dito akong kumakain eh. Pero ibang putahe naman yung in-order ko. So before, uh, nakatikim tayo ng uh, Mandi, grilled, madfun. Ngayon naman, Kulaiba, Kulaba. Ayun, tingnan natin kung masarap to. Ito na yung pinamili ko. Ito yung binili ko kay Sky na sapatos. Kasi sabi ng asawa ko, bili ko daw si Sky ng sapatos. So, ito siya. Yan. Kasi ito lang yung size thirty eh. Size thirty daw si Sky, kaya ito yung binili ko. At saka ayaw niya nung may lace. Ito naman siguro, hindi lace to, pero ano lang to, hinihila. Kasi ayaw ni Sky nung nagtatali ng lace. So okay na siguro to. Okay na to. Tsaka sabi sa akin, wag daw puti. Kaya okay na siguro to. So ito naman yung sa akin, yung gagamitin ko sa annual gala party. Ayan, ano to? Uh, coat na gray. Kasi ang team, silver, white. Eh, silver, uh, wala ako. Kaya siguro matching na yung gray at saka white na t-shirt sa loob. So okay na to. Sandaan lang. Itong jacket na to ay uh, nabili ko lang ng one hundred dirham. Tapos itong sapatos ni Sky, uh, nabili ko ng one hundred thirty dirham. Yung one hundred thirty, tapos yung coat ay one hundred. So two hundred thirty lahat. Alright. So iniintay ko lang yung pagkain ko. ten minutes? Okay, I will wait.
Right. Ito na yung kanilang soup, salad, tsaka yung paborito kong sauce. So guys, after ten minutes pa daw, medyo, medyo matagal siyang lutuin itong in-order ko. So sigurado ako masarap to. <laughs> Excited na naman ako matikman tong bagong putahe nila. So hintayin-hintayin lang natin. Start tayo ng soup. Masarap yung soup nila.
Way back a year ago.
Ah, refreshing. Tamang-tama siguro to sa may hangover. <laughs> Wow.
Di maganda.
Wow. Brother, uh, one water. Wow. Ooh. Wow. Mukhang mapapalaban na naman ako nito. Mukhang masarap to. May kanin pa. Alright, umpisa na natin. Okay, umpisa na natin. Meron siyang uh, kahoy. Cardamom. Ayoko niyan. At ito yung chicken. Natin. Laki. Mm. Ang sarap. Mm. The best. Ang sarap. Natin ang sauce. The best, grabe. Mm. Lasang ano siya? Kinamatisang manok. Pinirito muna yung manok, tapos nilagyan ng ginisang kamatis. So, ganun siya. Mm. Oh. So, ang presyo nito, twenty-two dirhams lang, kasama na yung kanin. So, kanina sa tasa, yung kinain natin, thirty-five dirhams. Pero ito, twenty-two lang. Mas sulit at mas masarap. Ito yung kamatis niya, oh. Ito yung sinasabing kamatis niya. Hmm.
Diba? Hindi ko na kaya. Na-empacho yata ako. So makahinga.
twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten.
Ang dami pang natira oh.
I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
Ah. So guys, na-empacho yata ako. Kaya maglalakad-lakad muna ako dito sa park. Sobrang dami kong nakain. Huh, papatunaw muna ako. Huh, wari ko naman, pwede na akong umuwi. Medyo natunaw na yung kinain ko. Uuwi na ako. So see you na lang sa bahay mamaya. Ah.
Really happening, I can't be too sure, but one day I'll be.